Buti naman at napadalaw ka, Sir Yago. Sige, maiwan mo na. Maiwan mo na kita sa kanya, ha? Yago.
Alam ko na sasabihin mo na makulit ako. Na ilang beses mo na ako sinigawan at inaway pero andito pa rin ako sa harap mo. Na ilang beses mo na akong pinagtutulakan palayo pero balik pa rin ako ng balik.
Hindi na ako magtatanong.
Alam mo naman kung bakit, di ba? Dahil mahal kita. Mahal kita kaya nagagalit ako ngayon sa lolo ko. Gusto ko malaman mo na naniniwala ako sa sinasabi mo. Na posible ngang pwede ka niyang gawan ng masama. Gusto ko siyang awayin. Gusto ko siyang saktan. Pero alam kong hindi posible yun. Dahil tatay siya ng nanay ko. At pamilya ko siya.
Kaya nga, Yago, kalimutan mo na lang ako. Magiging komplikado lang ang lahat. Yung buhay mo, yung utak mo, kung didikit ka sa akin.
Pero may isang dahilan. May isang dahilan kung bakit balik pa rin ako ng balik sa'yo, Catarina. Dahil din sa'yo yun. Minsan nahuhuli ko yung mga tingin mo sa akin. Na kahit masasakit yung sinasabi mong salita. Na kahit pinapaalis mo ako. Alam ko nasasaktan ka. I'd like to think na may gusto ka rin sa akin, Catarina, na mahal mo rin ako.
Hindi, nagkakamali ka lang. Mali ang iniisip mo.
Kaya nga sabi ko, di ba, gusto kong isipin na mahal mo rin ako. Dahil yun yung dahilan kung bakit balik pa rin ako ng balik sa'yo, Catarina. Na mahal mo ako. At pinipigilan mo lang ang sarili mo.
Nag-iilusyon ka lang.
Ilusyon sa'yo. But I call it hope. Hope na balang araw magustuhan mo rin ako. Magkatotoo ang mga ilusyon ko. Hindi ako aalis sa tabi mo, Catarina. At hindi lang naman yun ang dahilan. Hindi lang ang magkugusto ka sa akin ang dahilan kaya ako bumabalik sa'yo. Gusto kitang protektahan.